Mga kapwa, magandang araw. Kumusta po kayo? May bagong video tayong panonoodin ngayon. It's storytelling. <laughs> A day in my life, kapwa, na kailangan ko po talaga magdesisyon para kay baby at sa pamilya namin. Ang aga ko nagising ngayon, kapwa, paglabas ko ng bahay, nakita ko tong paligid na to. Napakaganda. Napaka-blessful, Lord, sa araw na to. Napaka-presko ng hangin sa labas talaga. Dito nga po pala kami, kapwa, nag-uupa sa Antipolo City kasama ang aking mister. At paglabas ko ng bahay, nakita ko na naman ang daming bunga ng kalamansi. Minsan, dumudukot ako dyan. <laughs> Hindi, libre lang yan, sabi ng may-ari ng bahay. At may nakita akong ali at pusa. At binati ko ng good morning. Siyempre, tayo mga Pilipino, good vibes lang talaga every morning, every day. O, diba? At may nakita na naman akong saging saba, kapwa. Sabi ko, wow, ang sarap ilaga. Fast forward, pagpasok ko ng bahay, nagbasa ako ng Bible. Nagpasalamat ako sa Diyos sa butihing araw na to. Nasa first trimester na talaga ako. Kinabukasan, kapwa, nagpa-check up ako. At sinamahan po ako ng aking mister para sa check up. At syempre, kapwa, nasa first trimester ako at nagpaalam ako sa office namin at sa agency at nagpasa ako ng maternity Mat 1 para sa SSS. Syempre, para makakuha tayo ng benepisyo na magagamit din natin very, very soon pag andyan na si baby. Fast forward, kapwa, pag uwi namin, medyo pagoda na, pero yung asawa ko walang kapaguran. Nagluto siya ng aming masarap na hapunan at nag-dessert kami ng pakwan. Kapwa, comment down below. Pag may kinain ba ang isang buntis at kumain din ang iyong mister, ay siya din ba ang maglilihi? Kasi kapwa, grabe siya talaga ang kumakain ng aking mga kinakain din. O, nakita niyo naman, di ba? May snack pa kami pero siya panay kain. Salamat, mahal, sa lahat ng tulong mo sa akin. Salamat sa pagmamahal, pag-aaruga at pagiging responsableng asawa. Fast forward, kapwa, after 10 days, pinayagan po ako ng aking OB-GYN na mag-leave. Binigyan niya pala ako ng leave ng 1 month. Kasi kailangan ko talaga, kapwa, magdesisyon para kay baby na ipahinga ang aking katawan. Kasi di ba, kapwa, merchandiser ang trabaho ko, mabigat, biyahe dito, biyahe doon. Kaya sabi niya, kailangan kong mag-leave. Nakaisang buwan na ako na leave, kapwa, at nagdagdag pa ako ng isang buwan. At ayan, andito na kami sa Bicol. Malalaman nyo, kapwa, sa mga susunod ko rin video kung bakit. So si Buntis, napagod, masakit ang mga paa, masakit ang mga tuhod, kaya hinilot ako ni Mister. So salamat, mahal, sa tulong mo sa akin. Kasi kapwa, ang aking pagbubuntis ay high risk pregnancy po. Unang-una, tumataas ang BP ko. Kailangan ko uminom ng pampakapit. Kailangan ko uminom ng vitamins, yung mga prenatal vitamins at mga regular check-up kasi 31 na ako at kailangan kong mag-ingat sa sarili ko. Kaya nag-leave ako, kapwa, kasi ang trabaho ko ay mabigat. Biyahe dito, biyahe doon. Kaya nag-leave ako ng 1 month to 2 months at nag-add pa talaga ako, kapwa, ng isang buwan. So totally, 3 months ako, kapwa, wala nang trabaho ngayon. So umuwi muna kami para medyo makakatipid kami, kapwa, sa upa ng bahay, tubig, kuryente, at dito muna po ako, kapwa, sa biyanan ko sa Bicol. So kapwa, sa mga susunod kong video, abangan nyo kung bakit na nasa Leyte ako. Baka magtaka kasi kayo, yung mga video latest ko ngayon ay nasa Leyte na ako. So kapwa, maraming salamat sa lahat ng suporta. At isa na doon ang aking mister sa suporta niya sa aking pregnancy. So nasa second trimester na ako dito na nasa Bicol na ako. So kapwa, abangan niyo ang susunod na video ha. Ingat po kayo. Be kind always.